Hello guys! Welcome to our channel! Magluluto tayo ngayon ng kamoteng kahoy. Ito guys, oh. Lalagyan ko siya ng gata. Yan. Mura lang to guys. Ewan ko magkano ang kilo, hindi ako ang bumili. Babalatan na natin guys. Dito tayo magbalat. Masarap to lagyan ng gata, guys. Yan ang pinakagusto ko, lagyan ng gata tapos with, with sugar. Ah, ang sarap. Namimiss na natin tong kainin kasi hindi na kami nakakain nito guys. Hira lang. Nagki-crave kami ng ganitong pagkain, kamuting kahoy. Ito kasi ang nakalakihan natin guys. Ano, namin pala. Hindi pala kayo kasali. <laughs> Ubusin natin to guys. Gatan, masarap to. Sa probinsya, sa Bisaya guys, ang, ang mahilig dito yung mga ano, makarelate yung mga Bisaya. Kasi ito yung mahilig kumain ng mga ganito. Ganitong pagkain, nakakamiss minsan. Diba guys? Yung gustong-gusto ng ganitong pagkain. Ayan na guys, tapos ko na binalatan ang kamuting kahoy, hinugasan ko na rin. Isasalang na natin guys. Tapos yung ating ilagay na sa ano sabaw, itong gata, pangalawang gata guys, ito oh. Ayan. Inano ko na, piniga ko na yung ano, pangalawang gata ang ating isasabaw. Ayan guys. Ayan, isalang na natin, buksan ang kalan. Ayan. Tapos maya, pagkakulo niya ito, lagay natin yung unang gata. Ito yung unang gata guys. Tapos lagyan ng asukal. Takpan muna natin guys, maya-maya. Ilunod natin yung pangalawang gata tapos asukal.
Lagyan na natin siya ng asukal guys. Kulong-kulo na siya oh. Lagyan natin ng asukal para mag-absorb yung... Mamaya na ilulunod natin yung pangalawang gata guys kapag uh, malapit na siyang maluto. Ayan. Para mag-absorb ang asukal doon. Lagyan na natin ng ano, sugar. Lang. Ayan, takpan natin ulit. Buksan ulit natin guys kasi ilagay na natin yung unang gata. Ayan, ilagay na natin guys. Sarap na nito guys. Ayan, sarap. Lakas-lakasan unti natin ng apoy. Ayan, maya-maya luto na yan guys. Takpan ulit natin. Mga ilang minuto luto na yan. Ayan guys, luto na siya guys. Ang sarap talaga. Super ano, ano, maligat. Tawag niya. Ah, sobrang ligat niya guys. Sarap. Kain tayo guys. Ayan. Sino bang kumakain nito? Kamuting kahoy. Kain tayo. Ayan, takpan natin. Kain muna. Let's eat na guys. Kain tayo. Merienda pa to guys. Merienda time. Pero anong oras na? Alas kwatro. Late. Late merienda. Nagata pa kasi ako guys. Kain tayo guys. Ito na yung ano ko kanina. Luto. Merienda time pa. May balat pa. Sarap lang. Parang kulang ta. Asukal na ano. Sakto lang. Wala. Sarap. Pang ilang kain mo na to? Pangalawa pa o tatlo? Pangalawang beses. Dalawang beses pa daw siya nakakain ng kamuting kahoy guys. Maganda yung ganito lang, ano, minsan, kakaano natin. Ano lang. Less calories. Hmm? Ano ba?
Sarap. Sarap ba? Ito ako. Kumain ka na.
Ay, walang pasensya agad dito ah.
Ha? Ano?
Ilang araw, dalawang araw na walang ano, reply ah.
Sa group mag-chat ka.
Message ko nga yung pangalan niya.
Hmm?
Yung sa kuwan, Baltic nila. Wala na dito, ginanon na niya yung pangalan niya.
Kunti na lang guys, oh. Hmm. Partner na natin ng coke na walang ano. <laughs> Walang kulay. Tubig lang pala. Sarap. Mmm, sarap. Magluto kayo nito yan guys. Magluto kayo nito. Sarap. Okay guys, that's all for today. Thank you so much for watching. Follow, like, and share guys. Bye-bye.